Yung naglaro kayo ng M L tapos di na kayo pinalabas ng base nyo. <laughs> Kawawa.
To Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the
At dito nga mga kadopi, nakipag-asaran pa ako kay San. Yan yung core namin. Kapatid ko nga pala yan si Jeremy, yung gumagamit ng San. Malupit yan guys.
When pointing at the bad guys. When pointing at the bad guys.
At dito nga, nakaharap namin yung buang na Karrie. Lumalaban sa amin ay dalawa kami.
That once little girl is gonna save someone.
Pumapalag. Ay nako, mabibigyan ka talaga. Kawawa ka naman Karrie. Ay nako, kawawa ka talaga. Ayan na nga, Karrie, sabay flicker, sabay. Bang! Patay! Kala ko mape-first blood ko. Naunahan ako ng support. Nice, Jasper. At walang kadala-dala tong Karrie na to. Talagang pumapalag sa dalawa. Ay, patay ka na naman. Bye-bye. Ay nako, hindi ko napansin. May tank pala doon. Ay, tank. Lalambot ka sa akin mamaya.
When pointing at the bad guy.
At talaga naman ang kulit ni Karrie, pumapalag sa dalawa. Mabibigyan ka na naman, babay ka na naman, Karrie. Uwi ka na naman sa base. At eto, todo pataba na ako dito mga kadopi. Ay nako, ay di ko napansin. Nandiyan na naman yung tank, nag-set na, nahuli kami. Ano ba yan? Ang galing. Sabay flicker.
That once little girl is gonna save someone.
Buti lang may flicker tayo doon. Kaya lang nawalan tayo ng mana dito mga kadopi. Kaya mabibigyan tayo. Ayun, ang mahalaga nabawasan pa rin natin sila. Ay, ayan na nga, patay na si Layla. Okay lang mga kadopi, naka-double kill tayo dyan mga idol. Bawi na lang mamaya. At habang nagki-clear ako ng minion wave, may dumating na kuto. Ay, sinugod ako ng kuto. Ayan, patay ka tuloy na kuto ka. Para hindi ka na dumami. Patayin ka na. Balik na naman sa base si kuto. Clear na naman tayo ng minion wave. Uy, may kalaban. Dumating si Tigreal. Aba, may bala ka pang patayin ako ha. Seset mo pa kami.
Pointing at the bad guys.
Hindi mangyayari yon. To the rescue si San. Ayan, pumasok na si San.
That once little girl
Wow, pumalag si Karrie. Ay, mabibigyan ka, Karrie. Kawawa ka naman dyan. Ah, patay na kayo. Double kill.
The gun represents pointing at the bad guys.
At talaga namang nang-aasar pa dito si San, patipi-tipi pa. Ay, nako, mabigyan ka nga dyan, yari ka. At nabura sa mapa yung kasama nating si Floryn.
That once little girl is gonna save someone time.
Huwag kang mag-alala, Floryn, ipaghihiganti kita mamaya.
The gun represents justice.
At nag-roam dito si Tigreal, may binabalak, may, pa, may titirahin yata.
When pointing at the bad guys.
Uy, si Freya, kawawa, tulungan natin. Hala, binubugbog na si Freya.
That once little girl is gonna save someone this time.
Wow, ang lakas naman ni Freya. Na-set na si Freya. Ay, ano ko, nako, nako. Ay, buti. Namatay si Freya. Gaganti natin yan. Ay, nako, hindi natin siya nabawian. Huwag kang mag-alala, igaganti kita, Freya. Ako na bahala sa core nila. Siyempre, bago mangyari yung kunin muna natin yung pampalakas yung pula sabay uwi dahil nawawalan tayo ng mana. Pagbabalik natin, ako bahala sa kanila. Ayan na nga. Habang nagki-clear ako ng wave ng minion. Ayan na nga, habang nagki-clear ako ng minion, dumating yung core nila. Ay, patay kang bata ka. Ang tapang mo yin. Kala mo naman, uubra ka sa baril ko. Sa tipi-tipihan lang tuloy kay ni San. Ayan. Ang lakas talaga mang asar ni San.
The gun represents justice.
Yun, muntik na ako maset dito.
When pointing at the bad guys.
Buti na lang gumana yung first ko. Kaya naka, nadadis ko mga idol. Ay, bugbugan na. Ay, ay, ay. Na-stun tayo. Ang grabe naman sakit ng mage nila mga idol. Pero huwag kang mag-alala, white out naman sila. Ay, si Yin. Aba, gusto bumawi. Kala mo naman makakabawi. Eto na ang paghihiganti ko, Yin. Wala nang labasan sa tori to. Para kayong mga ipes. Ala!
That once little girl is gonna save someone this time.
Patay kayo. Ala, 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 ah, patay. Patay. Ah, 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 ah. Tegi, tegi na. Tegi, tegi, tegi. Tegi, walang labasan sa base. Wawa naman. Be.
That once little girl is gonna save someone this time.
Ubos. Bye-bye.
The gun represents justice. Legendary! When pointing at the bad guys.
Masakit ba?
Victory!